Hello, hello mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat. Sana nakapagpananghalian na kayo. In God we trust. Lagi po tayo mag-ingat. Lalong-lalo na sa mga dumarating na may mga lindol na panakanakan dumadating sa iba't ibang lugar. Kahit dito sa Metro Manila, mga nakaraang araw. So ayan mga idol, mag-ingat po tayo lagi. Lagi po tayong alerto sa ating pang-araw-araw na gawain. So ito mga idol, humihiling pa rin po ako na suportahan nyo po ang aking YouTube channel to like and subscribe. At malapit na po yung Pasko, advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. So ito mga idol, kailangan na natin magsipag sa ating pang-araw-araw na hanap buhay. So ayun mga idol, yan lang pong hinihiling ko sa inyo na masuportahan nyo ako. Sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga nagla-like sa akin, sa lahat ng mga nag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, sa inyong mga viewers, wala pong vlogger na aangat. So katulad namin na mga baguhan pa lang, ay sana ay suportahan nyo rin kami sa aming hinahangad na makapasok dito sa YouTube at saka makatulong balang araw. At sana mga idol, suportahan nyo po ako. Ayun lang po yung hinihiling ko sa inyo. Mga paalala ko na palagi po tayo mag-ingat sa ating pang-araw-araw na buhay, hanap buhay. Ingatan po natin yung ating mga trabaho para mayroon tayong pangtustos sa ating mga mahal sa buhay. At yan mga idol, hanggang dito na lang. At ito ay pandagdag upload lang para madagdagan naman po ang ating viewers. Sana po suportahan nyo ako, lahat ng makakita nito, ng i-upload kong video. Sana po i-like nyo naman po bilang isang pamasko po sa akin. So ayun, Merry Christmas sa inyong lahat, sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat. God bless po. Maraming maraming salamat.